Ay guys, uh, magandang araw, lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay uh, isi-share ko lang po sa inyo ang mga proseso or uh, yung mga dapat gawin kapag uh, magpa-captured po tayo, no? So para ito sa doon sa mga wala pang ganong idea, para at least ay uh, alam po ninyo kung ano yung proseso. So meron po kasing dalawang five nine na subscriber po natin at uh, nagpatulong po sa atin kung paano mag-renew ng license. So ngayon po yung uh, schedule ng kanilang capturing. So kinuha ko na ng maaga yung uh, two one five sila sa training center para maaga sila makapasok sa loob ng Camp Crame. So shoutout nga pala kay Sir Manolo Oy at of course kay Sir uh, Albert uh, Flores. So maraming salamat sir sa inyong suporta sa aking uh, munting channel. At uh, siyempre sa tiwala po ninyo, uh, pinagkatiwala po ko ninyo na tulungan ko kayo na makapag-renew ng inyong license. So siyempre uh, alalayan natin yan mga five nine, no? Hanggang makakuha sila ng kanilang license. Okay?
So mga five nine, nandito tayo ngayon sa Camp Crame kasi meron tayong i-meet up na dalawang five nine na nagpatulong sa atin para makakuha ng uh, license. So dala-dala ko na lang yung two one files nila. Nag-meet up kami dito ng maaga para kahit pa paano ay maaga rin sila matapos. So ang isa kasi nating five nine dyan ay uh, galing pa yan ng Laguna. So medyo malayo-layo. Kaya yun, kailangan maaga tayo. So ang usapan namin, dito kami sa gate two, harap ng gate two mag-meet up. Kasi nga hindi pa nila gaano kabisado sa may Petron. So puntahan ko lang sila guys. Ayan. So yun mga five nine, pinag-fill up ko muna sila, no. Ayan, dala na nila yung, so nakuha na nila yung kanilang uh, one files. So kailangan i-upload ko. At uh, enroll pa sila sa online appointment. So ayan, picturean ko muna sa kanila yung kanilang mga uh, requirements or two one files na kailangan. Drug test, neuro, sa ilalim. Ilalim ng drug test. Ayan. Okay na?
So, a day before pa lang mga five nine ay kinuha ko na yung mga two one files nila sa training center para hindi na sila magtagal or uh, maaga silang makapasok sa loob ng Crame kasi siyempre yung habulin natin yun yung pila, no? So yung training center kasi minsan uh, seven or eight o'clock pa mag-open. So ako na rin nagturo sa kanila kung paano mag-online uh, at paano mag-upload ng kanilang mga uh, two one files sa online appointment.
So kailangan talaga mga five nine na malinaw at maayos yung pagka-picture ng inyong mga requirements bago i-upload kasi uh, minsan nire-reject ng system kapag medyo malabo. So doon lang kayo lagi mag-monitor mga five nine if ever na magpa-capture kayo doon sa status ng inyong online appointment kasi doon yung makikita yung pagbabago.
Okay na, sir. Basta antabay kayo doon sa may uh, inyong ano, online.
Hmm.
Kung ano man nakalagay doon, halimbawa, kasi may, merong minsan sa online nakalagay na, na hindi pa nila ma-detect. Minsan may napicturean tayo medyo malabo. Ang gawin nyo, pag nakalagay pa ulit na resubmit, ganun din ang gagawin nyo ulit.
Submit ulit.
Oo. Pero picturean nyo ng maigi, sir, ha? Kasi yun ang minsan hindi na-detect eh.
Ah.
Pero okay na yan. If ever lang na magka-problema.
Ah, pero schedule namin, okay na talaga yun.
Tapos, kung okay na yan. Tapos kontakin niyo ako, sir, update kayo sa akin pag nasa loob kayo para malalayan ko kahit nasa loob na kayo. Ha?
Ah, sige po.
Mag-chat kayo sa akin. Okay na.
Okay na, sir. Yan.
Ah, thank you so much. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Ah. Maraming salamat talaga.
Thank you, thank you. Ingat kayo, ingat.
So yung mga five nine, sana po ay nakatulong po sa inyo ang ginawa kong video, lalong-lalo na po doon sa mga wala pang idea kung paano ang proseso at paano ang uh, dapat gawin uh, during capturing, no? So tandaan lang natin mga five nine, kailangan po natin laging magdala ng cellphone at may load, no? Para sa internet kasi kailangan natin mag-online appointment bago pumasok sa loob ng Camp Crame. Okay? So yung mga five nine, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, at of course mag-subscribe po sa ating munting channel para updated po kayo sa mga video na susunod pa po nating i-upload. So yun lang mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.